Obadias. Unang Kabanata. Ito ang sinabi ng Panginoong Diyos tungkol sa bansa ng Edom na kanyang ipinahayag kay Obadias. Parurusahan ng Panginoon ang Edom. Nabalitaan nating mga Israelita mula sa Panginoon na nagsugo siya ng mensahero sa mga bansa upang hikayatin sila na salakayin ang bansa ng Edom. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa mga taga-Edom, "Makinig kayo, gagawin ko kayong pinakamahina sa lahat ng bansa at hahamakin nila kayo. Sinasabi ninyo na walang makakapagpabagsak sa inyo dahil nakatira kayo sa lugar na mataas at mabato. Sa pagyayabang ninyong ito, dinadaya lamang ninyo ang inyong mga sarili, sapagkat kahit gawin ninyong kasintaas ng lipad ng agila ang inyong tirahan at paabutin pa ninyo sa mga bituin, ibabagsak ko pa rin kayo sa lupa. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Hindi ba't kapag pinasok ng mga magnanakaw ang iyong bahay, ang kinukuha lamang nila ay ang kanilang magustuhan? At hindi ba't ang mga namimitas ng ubas ay nagtitira ng ilang bunga? Pero kayong lahat ay lilipulin ng inyong mga kaaway. Hahanapin nila at kukunin ang lahat ng kayamanan ng mga lahi ni Esau. Lilinlangin kayo ng inyong kakamping mga bansa. Ang mga bansa nakipagkaibigan sa inyo ay siya ring sasalakay sa inyo, at palalayasin nila kayo sa bayan ninyo. Silang mga nakisalo sa inyo, ang siya pang palihim na maglalagay ng bitag laban sa inyo. Ako ang Panginoon ang nagsasabi na sa araw ng paghatol ko sa inyo, lilipulin ko ang marurunong sa inyo. Mawawala ang karunungan sa Edom na tinatawag na bundok ni Esau. Manginginig sa takot ang inyong mga sundalo sa lungsod ng Teman. Kaya mamamatay kayong lahat na nakatira sa bundok ni Esau. Ang kasalanan ng mga taga-Edom. Dahil sa inyong pagmamalupit sa mga lahi ni Jacob na inyong kalahi, malalagay kayo sa kahihiyan at lilipulin magpakailanman. Pinabayaan lamang ninyo ang Jerusalem ng salakayin ng ibang bansa. Pinabayaan ninyong kunin ang kanilang mga ari-arian at paghati-hatian sa pamamagitan ng palabunutan. Kayo'y tulad nila ng mga kaaway ng Israel. Hindi sana ninyo ikinatuwa ang panahon ng kapahamakan ng mga taga-Huda na inyong kalahi.
Hindi sana kayo nagalak sa panahon ng kanilang pagkawasak, at hindi sana kayo nagmalaki sa panahon ng kanilang kahirapan. Hindi dapat sana kayo pumasok sa lungsod ng aking mga mamamayan sa panahon ng kanilang kasawian at kumuha ng kanilang mga ari-arian. At hindi sana kayo natuwa sa panahon ng kanilang paghihirap. Hindi sana kayo nag-abang sa mga sangang daan upang patayin ang mga tumatakas mula sa Jerusalem, at hindi sana ninyo sila ibinigay sa mga kaaway sa panahon ng kanilang kasawian. Parurusahan ng Diyos ang mga bansa. Hindi sana ninyo ginawa iyon sa mga taga-Jerusalem, dahil malapit na ang araw ng aking paghatol sa lahat ng bansa. At kung ano ang inyong ginawa sa iba, ganoon din ang gagawin sa inyo. Kung paano ang pagtrato nyo sa iba, ganoon din ang magiging pagtrato nila sa inyo. Kung paanong pinarusahan ang aking mga mamamayan sa aking banal na bundok, parurusahan din ang lahat ng bansa. Matinding parusa ang ibibigay ko sa kanila hanggang malipol silang lahat. Magtatagumpay ang Israel. Pero may matitirang mga Israelita sa bundok ng Zion, at magiging banal muli ang lugar na ito. Maibabalik sa mga lahi ni Jacob ang mga lupain na dati nilang pag-aari. Ang mga lahi ni na Jacob at Jose ay magiging tulad ng apoy na lilipol sa lahi ni Esau, tulad ng pagsunog sa dayami, at walang matitira sa lahi ni Esau. Mangyayari nga ito dahil ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Sasakupin ng mga Israelitang taga-Negev ang bundok ni Esau. Ang mga Israelitang nakatira sa kaburulan sa kanluran ay sasakupin naman ang lupain ng mga Filisteo. Sasakupin din ng mga Israelita ang lupain ng Efraim at Samaria. At sasakupin naman ng mga lahi ni Benjamin ang Gilead. Sasakupin ng maraming Israelita na galing sa pagkabihag ang lupain ng Kanaan hanggang sa Zarephath. Ang mga taga-Jerusalem na binihag sa Sefarad ay sasakupin naman ang mga bayan ng Negev. Aakyat sa bundok ng Zion ang mga tagapagpalaya ng Israel upang pamahalaan ang mga taong naninirahan sa bundok ni Esau. At ako ang Panginoon, ang siyang maghahari.